Sa bawat pahina ng ating kasaysayan, may mga pangalan na tinatatak bilang mga bayani. Ngunit, sa likod ng mga kwento ng kabayanihan, may mga taong pumili ng ibang landas, ang magtaksil. Ito ang sampung pinakakilalang traydor sa kasaysayan ng Pilipinas, mga taong tinalikuran ng kanilang bayan at minsan ang mismong mga kaibigan nila. Taong isang libo siyam na raan at isa, nagtatago si Pangulong Emilio Aguinaldo sa Palanan, Isabela. Pinagkatiwala niya kay Cecilio Segismundo, dating sundalo at opisyal na mensahero, ang isang mahalagang utos. Ngunit sa halip na makarating sa kanyang mga kasama, nahuli si Segismundo ng mga Amerikano. Doon inalok siya ng tatlong daang dolyar kapalit ng lokasyon ni Aguinaldo. Tinanggap niya ang alok at dahil sa kanya, nahuli si Aguinaldo, isang malaking dagok sa rebolusyon. Disyembre dos, mil ochocientos noventa y nueve, Tirad Pass, Ilocos Sur, General Gregorio Goyo del Pilar at walumpung sundalo ang humaharang sa puwersa ng Amerikano. Ngunit isang Igorot mula Cordillera, si Januario Galut, ang nagturo sa mga Amerikano ng lihim na daan sa likod ng depensa ni Goyo. Napaligiran sila at halos lahat ng sundalo ay napatay, kasama si Goyo. Sabi ng ilan, ginawa ito ni Galut dahil sa masamang trato sa kanya ng sariling kababayan. Sa Cebu, kilala si Pantaleon Villegas o Leon Kilat bilang leader ng Tres de Abril Revolt. Ngunit matapos umatras at magtago sa Carcar, tinakot ang mga lokal na leader ng posibleng ganting Espanyol. Kaya noong Abril otso, isang libo siyam na raan siyamnapu't walo, habang natutulog si Leon Kilat, pinaslang siya ng sariling kababayan, si Apolinario Alcuitas. Panahon ng Hapon, lumitaw ang Makabayang Katipunan ng mga Pilipino o Makapili. Sila ang mga Pilipinong kakampi ng Hapon. Nakasuot ng basket sa ulo, tinuturo nila sa mga Hapon kung sino ang mga gerilya at kalaban. Sa kanilang pagtataksil, maraming inosenteng Pilipino ang nasawi. Noong isang libo limang daan at walumpu, binalak nina Magat Salamat at iba pang leader na mag-alsa laban sa Espanyol. Dumaan sila sa Calamianes, Palawan upang humingi ng tulong kay Antonio Surabao. Ngunit imbes na sumama, isinumbong ni Surabao ang plano. Nahuli at pinatay ang maraming kasabwat dahil lang sa kanyang pagtataksil. Si Dominador Gomez ay isang matapang na leader manggagawa at propagandista. Ngunit nang mabilanggo noong isang libo siyam na raan at tatlo, pumayag siyang kumbinsihin si Macario Sakay na bumaba mula sa bundok kapalit ng pangakong kalayaan. Nang bumaba si Sakay, agad silang inaresto ng Amerikano. Para kay Gomez, walang saysay ang laban. Sa Ilocos Sur, si Diego Silang ay matagumpay na lumaban sa Espanyol at naging gobernador. Ngunit noong Mayo, isang libo pitong daan animnapu't tatlo, Dalawang taong pinagkatiwalaan niya, sina Miguel Vicos at Pedro Becbec, ang pumatay sa kanya. Bilang gantimpala, itinayo pa ng mga Espanyol ang monumento ng isang aso para kay Vicos. Bago pa man magsimula ang rebolusyon ng Katipunan, nadiskubre ito ng Espanyol dahil kay Teodoro Patiño. Ibinunyag niya ang sikreto matapos ang alitan sa kapwa kasapi. Dahil dito, napilitan ang mga rebolusyonario na magsimula ng laban ng hindi pa handa. Si Pedro Paterno, abogado at manunulat, ang nagpasundo kay Aguinaldo at pumirma sa kasunduan ng Biak na Bato pabor sa Espanyol. Humingi siya ng milyong dolyar at posisyon sa Senado ng Espanya, ngunit nabigo. Nang dumating ang Amerikano, agad din siyang lumipat ng panig at nakipagtulungan sa kanila. Mula sa pagiging hukom ng Espanyol, lumipat si Felipe Buencamino sa rebolusyon ni Aguinaldo. Ngunit nang dumating ang Amerikano, muling nagpalit ng panig. Nakabanggaan niya si General Luna dahil sa kagustuhang makipag-alyansa sa Amerikano. Marami ang naniniwala na isa siya sa mga nasa likod ng pagpatay kay Luna. Ang kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa mga bayani. Ito rin ay kwento ng mga taong pumili ng pansariling interes kaysa sa bayan. Sa huli, ang tanong ay, kung ikaw ang nasa kanilang kalagayan, alin ang pipiliin mo, bayan o sarili? Forgotten Footnotes. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang makasaysayang kwento ng Pilipinas.